Kung may tinanim, may aanihin. <laughs> Kung may niluto, may kakainin. <laughs> Di po ba? Sarap kaya. Uy, fresh na fresh. Mas gusto ko pa to kaysa yung binibili sa palengke kasi yung iba minsan, tsaka ang mahal. Mahal kaya. Isang tali is ano, 35. Baka 50 nga eh. Diyos ko. Magkano na yun sa peso? Mahal. Mahal ang isang tali. Pero pag marami ang gulay, ano lang naman. Yung mga lola na nagtitinda sa tabi-tabi, tig 25 lang or 30, 30 na yata ngayon. Kasi dati nabili kami ng ganito, 30. Pero yung lolo ko dati, maraming tanim. Maraming tanim nun. Araw-araw din akong nagtatalbos. Ito isalad ko. Kaya lang ginigisa ko kasi to. Isasalad ko muna siya bago ko igisa. Tapos ako naman, pag nasalad ko na, may patis naman ako dyan at saka suka. <laughs> Nagpapapak na ako. <laughs> Masarap kasi eh. Sawsaw mo yun sa patis at may suka. Wala akong kalamansi.
Papakin ko na lang. Sarap magpapak eh. Kahit ngayong repolyo. Dito hindi nawawala yung repolyo. Every day may repolyo sa hapagkainan. Yan yung hindi nawawala. Since nandito ako, hindi ko talaga kinaligtaan magluto ng repolyo. Promise. Magto 2 years na ako ngayong May. 2 years na ako dito ngayon sa kanila. Wow, 2 years na pala ako bukas sa kanila. <laughs> Ay, naku, ang bilis ng araw. 2 years na pala ako sa amo ko bukas. Happy 2 years naman sa akin ngayon dito. Sa aking work. Isang taon na lang, matatapos na yung 3 years contract. Wow, galing. Parang kailan lang. Wala pang ipon. <laughs> Parang kailan lang, wala pang ipon. Ay, Diyos ko. Hirap mag-ipon. Mahirap mag-ipon pag ikaw lang ang ano, inaasahan ng mga anak. Kaya, go lang tayo, makakaipon din tayo kung makapagtapos tayo ng ating mga anak. Pray na lang tayo sa mga nanay dyan na kagaya ko. Mga nanay dyan na kagaya ko, nagsisikap para sa mga anak, kahit walang ipon, basta mapagtapos yung mga anak natin. Yun lang yung wish natin sa kanila. Sana tayo mag-ipon pagka, kaya mag-isa lang naman yung anak ko muna ngayon nagka-college. Ay, may buhok. Buhok ko to. Diyos. Baka maihalo sa aking iluluto. Babad ko lang din. Babad lang natin yan, guys. Although malinis naman na siya. Huwag nang ibabad. Maalala, buhangin kasi dun. Ayan, mamaya ko na ito lulutuin. Maaga pa naman. Nanguha na lang kasi ako. Kasi, ano, kasi maaraw, umaraw na siya. Ilang days din na ulan ng ulan. Kahapon, kala ko may araw. May araw naman sa umaga, pero tanghali umulan na. Ayan. Hindi naman ako magluluto ngayon kasi maraming pagkain sa ref. Nagpaypay kasi sila kahapon. Kaya ito lang yung sasalad ko. Itong kamote lang isasalad ko mamaya. Yan, yan.
Sayaw-sayaw pa ang peg. Ano yung ano ko, live ko. Namatay pala. Mamaya na yan. Maaga pa naman. Ano bang ginagawa ng lola ko sa CR? Sama iso. Sama iso. <laughs> Yung live ko. Yung live ko sa YouTube. Ayan. I-greet muna natin ang mga kaibigan natin sa YouTube. Ayan. Mag-greet muna tayo sa ating mga kaibigan sa YouTube, guys. Shout out muna tayo. TV niya.
Ay, nako. Ay, na. Pasensya na. Bye. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel, Milethskie Vlog. Ang iyong lingkod. Bye-bye, guys. Nabisi kasi ako sa pag-comment dito sa aking live. Cheers. Ayan. Thank you, guys. Bye.